Hi, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong video. Dito na naman tayo sa Tiangge. Katatapos lang natin maglatag. Kasama natin ay naglalatag pa rin sa kasalukuyan. Tayo naman ay nagkakape na. Ay, pinapakita niya yung brand ng kape. Kape. So yun mga ko-alright. Kung ikaw ay nagbabalak mag-tiangge, kailangan meron ka ng idea kung ano yung ititinda mo. Kamukha sila, ang tindi nila yung ukay-ukay doon. Yun o, pakita ko sa inyo ha. Ayun ang tindi nila, yung mga ukay-ukay dyan. Yung mga paninda ay kasangkapan sa bahay. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan ang aking paninda, mga plasticware, kasangkapan sa bahay, accessories, ayan, hanger, halos kasangkapan sa bahay yun sa akin. Dapat meron ka na rin tent o kaya tolda. Depende sa lugar na pupuntahan mo. Meron kasi mga lugar na hindi na gumagamit ng tent tsaka tolda. Kamukha dito, cover court dito. Pero karamihan sa ibang tiangge, gumagamit pa rin ng tent tsaka tolda. Para syempre hindi ka mabasa at mabilad sa araw. At huwag mong kakalimutan magdala ng extension tsaka ilaw. Ginagamit kasi yan sa tiangge, lalo kung gabi yung tiangge. Lalo sa ngayon, marami nang nagtiyatiangge, nagtitinda sa tiangge. Tinatangkilik na ng ating mga kababayan yung mga nagtitinda sa tiangge kasi marami kang mabibili na mura eh. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-umpisa ka na sa tiangge, pagtitinda sa tiangge. Maniwala ka sa akin, hindi ka magsisisi. Kaya makipag-ugnayan ka na sa presidente ng tiangge o kaya organizer ng tiangge para ikaw ay mabigyan ng pwesto. At kapag ka nabigyan ka na ng pwesto, siyempre, makakapagtinda ka na sa tiangge. At magkakasama-sama na tayo kung sakali man na mapadpad ka sa aming lugar. Ayan o, may mga namimili na o. Diba? Ito yung pwesto namin ngayon, cover court. Ang kagandahan dito, hindi ka nagagamit ng lona at saka tent kasi nga cover court na. Pero syempre, mamaya nga po nasa Anunas tayo. Mamaya nga po nasa Kawayan tayo. Obligado, dala-dala natin yung tent natin. Dala natin yung ilaw natin. Dahil pagkagabi, syempre madilim. Kailangan ng ilaw para lumiwanag. O ganun lang sa pagtitinda sa tiangge. Tiyaga-tiyaga lang, no? Kaya kung inaisip mo na makapagtinda ka sa tiangge, umpisahan mo na. Hindi ka magsisisi. Makakasama pa kita magkape.
Ayan o, nagdadatingan na yung mga ano natin, mga suki natin. Ah, di ba? May mga namimili, di ba? Dito kasi sa cover court na to, ang mga tao dito sa Anunas, pag pumasok siguradong namimili. Mga customer natin.
Bili na po. quinse po.
O, kung meron ka natutunan, huwag mong kalimutan i-share, i-follow ang ating Facebook. Right.